Hello everyone! Nako guys, alam kong masisiyahan talaga kayo dito sa balitang to guys. Nako, kinasuhan na si Chairman George Garcia ni Attorney Harold Respicio at mga bishops at saka yung, ah, ex-Comelec chairman na si, nakalimutan ko yung pangalan. <laughs> Basta yun guys, ito panoorin natin.
Para ipakulong si Chairman George Garcia. Chairman George, hala ka, makukulong ka na ng habang buhay. Dahil nagsampa kami sa'yo ng mahigit na limampung milyong counts ng cybercrime. Dahil sa lahat ng iyong mga ginawang kalokohan nung nakaraang eleksyon. Ang specific crime po na isinampa namin laban sa kanya ay system interference. Yan po ay nasa ating Cybercrime Prevention Act. Ano po ba ang ibig sabihin ng system interference? Kapag gumamit ka ng software na hindi authorized, kapag gumamit ka ng equipment na hindi authorized, at kapag minanipulate mo yung mga data na hindi authorized. Ano ba yung mga ginawa ni Chairman George at kanyang mga kakampi sa Comelec noong nag-interfere sila ng ating computer systems nung eleksyon? Number one, ang authorized po ng batas na gamitin sa ating automated counting machine ay yung na-audit. Ang na-audit po yung version three point four. Ano ang ginamit niya? Version three point five. Meron bang system interference? Meron po! Yes! Pangalawa, pangalawang system interference ay nung gumamit sila ng intermediary server through Data Center three nung nag-transmit yung mga automated counting machines papunta sa mga transparency server. Ano po ba ang sabi ng batas? Dapat diretso yung transmission ng election results mula sa bawat automated counting machine papunta sa mga servers ng transparency server.
Yes.
Wala dapat manipulation. Pero inamin mismo ni Chairman George Garcia na nakialam sila sa gitna. Minamanipulate nila lahat ng election results, kinokolate nila at pinapadala nila every fifteen minutes. Malinaw na malinaw, umamin na kaagad, napakadali na kaagad ng trabaho ng N B I.
Inamin talaga.
Pasok na kaagad sa system interference pagdating sa transmission. Pangatlo po, umamin pa rin siya ng pag-delete ng mga election results, in particular five million votes.
Yes.
Inamin niya po yan sa media na after maipadala yung mga election results na five million, dinelete po niya iyon.
Grabe.
Pag-amin po ba iyon ng system interference? Opo. Bakit po mahigit fifty million counts ng system interference ang isinampa namin kay Chairman George Garcia laban sa kanya at kasama ng kanyang mga kakampi? Dahil po, sa paggamit ng software, kada shoot mo ng balota ay isang pag-operate po yun ng software. Kaya kapag gumamit ka ng maling software, kada basa ng isang balota, isang instance po iyon ng system interference. Ilan po ba ang nakas na balota sa ating bansa nung nakaraang eleksyon?
Naku. fifty million.
Mahigit na fifty million votes. Kaya Chairman George Garcia, fifty million <laughs> counts of system interference ang inyong ginawa. Ganon din po sa transmission. Ilan po ba ang ating makina nung nakaraang eleksyon? Mahigit one hundred Automated counting machines. And kada transmission from the machine papunta sa mga server ay isang instance ng transmission. At kapag pinakialaman nila ang kada instance ng transmission, isang instance po yan ng system interference. At ganoon din po yung pag-delete nila ng five million votes. System interference po yan. Kapag titignan po natin ang Cybercrime Prevention Act, ang parusa po dito sa bawat system interference ay mahigit na anim na taong pagkakakulong. Chairman George Garcia, habang buhay kang makukulong.
Naku guys, fifty fa- fifty-five million or fifty million, let's just say fifty million tam- times six, six months. <laughs> Wala na, wala nang labasan si George Garcia.
Hindi na ikaw ang magiging leader ng COMELEC sa twenty twenty-eight. At ang multa po na ipapataw sa inyo, kada count ay two hundred thousand pesos at mas mahigit pa.
Naku.
At kaya kung totoo po yung mga sabi-sabi na nabayaran ng COMELEC ng napakalaking milyon-milyones at bilyon-bilyon nung nakaraang eleksyon, kulang pa yung pera na iyan para sa pagbayad ninyo ng multa kapag na-convict kayo sa lahat ng counts na ito na isinampa namin dito sa N B I.
Kulang pa. Kulang pa. Yes.
Lahat po ng ito ay ginagawa natin para hindi na po maulit yung dayaan sa twenty twenty-eight na baka siya pa rin ang uupo as chairman ng COMELEC.
Yes, dapat lang.
Tandaan po natin, ang tenure ng mga COMELEC commissioner ay rolling seven years.
Correct.
At siya pa rin siguro ang uupo sa twenty twenty-eight. Mga taong bayan, gusto niyo pa rin bang si Chairman George Garcia ang mag-lead ng COMELEC sa susunod na eleksyon?
No.
Huwag na po!
No, ayaw na namin.
Gusto niyo pa rin po ba ng dayaan? Huwag na po! Kaya po namin isinasampa itong kaso na ito para makulong na po siya at hindi na po siya ang maging chairman ng COMELEC sa susunod na eleksyon. Tandaan po natin na ang gravamen ng case ng system interference ay basta nag-interfere ka. Hindi na mahalaga na yung pag-interfere mo ay para magtanim ng daya o hindi. Sa totoo lang po, napakadali ng trabaho ng N B I ngayon kasi inamin na lahat ni Chairman George na nag-interfere siya sa software at nag-interfere siya sa equipment sa pamamagitan ng mga intermediary server at pag-delete ng mga data. Kung meron mang dayang ginawa o hindi, hindi po yun ang mahalaga. Ang gravamen po ng krimen ay nag-interfere ka, nakialam ka na hindi naman dapat. And that simply, merong dahilan para i-prosecute na kaagad criminally itong si Chairman George Garcia at ipakulong na siya habang buhay dahil mahigit na fifty million counts itong kaso na ito. Sa totoo lang po, napakadali ng trabaho ng N B I ngayon dahil lahat ng ebidensya po ay nasa media na, inamin lahat ni Chairman George ang lahat ng interference na kanyang ginawa. Kasama namin ang napakaraming pari, mga bishop at napakaraming general. Ibig sabihin, kampi namin ang Panginoong Diyos at ang militar sa ating bansa.
Nagkaroon ba ng dayaan noong twenty twenty-five elections? Uh, nagkaroon ba ng nakawan ng boto ng sambayanang Pilipino? May mga very disturbing signs. At yun po yung gusto nating malaman sa kaso na sinampa natin ngayon.
Yes. 'Di ba, bakit dinelete?
No?
'Di ba, laking question, bakit dinelete yung five million votes? Baka para kay Attorney Marcoleta yun, eh, dapat number three yun, eh. <chuckles> 'Di ba guys?
So, a group of bishops and uh, retired generals and civil society leaders nagsampa po ng complaint dito sa N B I dahil gusto nating malaman ang katotohanan. May tatlong allegations po tayo essentially. Ano po? Una, kasi yung certified and audited na software program na three point four zero na dapat i-install sa lahat ng automated counting machines in all precincts nationwide, pinalitan nila ng unaudited and uncertified program three point five zero.
Yes.
Yun pong una. Pangalawa, nasa batas kasi required na lahat ng election returns galing sa A C Ms, uh, counting machines, sa lahat ng presinto nationwide, dapat directly na ipapadala yan sa COMELEC Central Server at sa limang transparency servers tulad ng P P C R V, Media, NAMFREL, at yung dominant political parties.
Yun.
Pero hindi ganyan ang nangyari. Pinadaan nila sa isang intermediary server or system doon sa Data Center three.
Mm.
At ito yung unang tumanggap ng proseso at ng consolidate ng election results data bago pinadala sa P P C R V, sa NAMFREL, sa media, at dalawang dominant political parties.
Grabe talaga.
So, gusto nating malaman, nagkaroon ba ng alteration or manipulation o dayaan? So, that's why po, in-invite natin ang, uh, itong N B I na pwede bang imbestigahan ninyo para malaman natin ang katotohanan. So, yun lang po, ano? Um, Chairman George Garcia, hindi po lahat ng Pilipino ay bulag at takot at natutulog. Mahaba po ang kamay ng hustisya. Kung may ginawa po kayong kalokohan, maabot at maabot din po kayo ng kamay ng batas at mapapaisalalim kayo sa batas ng, sa batas at hustisya ng ating bansa.
Yes.
So yun lang po, no? Ito po, si former, uh, president ng, uh, Financial Executives of the Philippines, no? Si Franklin Isaac, may gusto siyang explain sa inyo. Pagbigyan ho natin siya ng pagkakataon.
Ah, maraming salamat, Alex, uh, Aaron. Ah, kami po yung sa unang-una po, ang P N T Trio po na form namin, si General Ellis at si Gus. Nag-umpisa po kami noon at nag-iimbestiga po kami. Ang naging problema po namin noon, hindi namin makuha yung mga data. Kaya nag-file kami ng case after case hanggang nag-mandamus. Hanggang sa Mandamus one and Mandamus two, hindi po kami sinasagot ng COMELEC. Kaya po, nandito kami, tulong po nitong ating mga abogado, that we should now file dito sa N B I po para sila na mismo ang mag-imbestiga at makuha sana at ma-validate po yung prosesong binabanggit kanina ni Alex dito, that the process itself can really, can really be, uh, audited by the, by the N B I people.
Grabe.
Yan po ang inaasahan namin dito. Pag nagawa po nila yan at lumabas ang katotohanan, Eh, yun po ang magiging resulta. Kaya itong uh, ating mga sponsor, marami po kami dito at naniniwala po kami na hindi na dapat maulit yan sa twenty twenty. Yun lang po.
Um, are you also asking for a recount? Kasi kanina that was part, yeah.
We are not asking for a recount. We are not asking for the nullification of the results of the twenty twenty-five elections. We just want to establish meron bang nagkaroong dayaan, manipulation, um, alteration of the uh, electoral results. No? We just want to establish kung merong criminal culpability yung COMELEC. No? So that's why we're invi- inviting N B I to make this investigation.
Uh, in the hypothetical situation na, na um, yung inyong uh, suspicion ay ma-confirm in the investigation, now we're just speaking in conjectures here. Now that you're saying that you're not asking for a recount or nullification of the results, exactly, bukod sa pag uh, determine ng criminal uh, liability, sabihin na natin dun sa, dun sa mga inireklamo ninyo, ano yung nakikita ninyong implications nitong complaint ninyo and the investigation that would ensue?
We are stay, we're taking it one step at a time. Itong sa N B I, ang kanilang mandate and jurisdiction is only up to the investigation and criminal prosecution. I don't think they can, they don't have uh, in their mandate for the nullification of the results. So hanggang doon na muna tayo. So we're taking it there one step at a time. But uh, we are also preparing, no, that um, pag nag-convene itong twentieth Congress at nagkaroon na ng panibagong Senate Committee Chairperson, yung Electoral Affairs and Reforms Committee sa Senado will be asking for a Senate investigation on this uh, so that we can present all our allegations and complaints.
Iyan. Yan! Yun!
We just want you to uh,
Maganda yan guys. Maganda yung Senate investigation talaga kasi 'pag alam mo yung 'pag yung mga regional court lang, naku baka babayaran lin lang din naman 'no? So maganda yung Senate talaga yung <chuckles> mag-iimbestiga.
comment on this statement from the COMELEC regarding this complaint, because um, I understand this was announced beforehand. I'll just read the exact statement. Bukas po tayo sa kahit anong investigasyon o pagsusuri patungkol sa nagdaang halalan.
Makinig kayo sa statement ng Comelec ha, tungkol dito sa pag-file ng kaso nila, ah, Attorney Harold. Kapalmuks talaga nito. Tingnan niyo, panoorin niyo.
Pinagkakatiwalaan po ng sambayanan ng N B I at ganun din po kami sa komisyon. Lahat po ng mga binabanggit nila ay matagal at paulit-ulit na po naming nasagot at pinabulaanan. Masasabi po namin sa pangkalahatan ay naging maayos, matapat, bukas, tahimik at kapanipaniwala ang resulta ng halalan. Ito ay pinapatunayan mismo ng mga grupo na nagmasid at sumubaybay sa halalan tulad ng P P C R B, European Union, iba't ibang embahada, simbahan, paaralan at mga pampubliko at pribadong organisasyon ng bansa.
Kapani-paniwala. Naku. Hmm.
Ang mga ganitong hindi pagsang-ayon o salungat ng paninindigan ay atin pong inaasahan Bilang isang larawan ng malusog na demokrasya. End statement. Sir, your comment on this?
Hindi totoo yan. Uh, in fact, uh, ano yun, distortion of what's of the truth. Ano? Yung simbahan actually is questioning the results of the elections.
Correct.
No?
Lahat nga.
At maraming, ang C B C P, maraming bishops who are actually questioning
Tahimik daw, tapat yung eleksyon ng twenty twenty-five. Ano ba kayo, Comelec? Naku naman.
the results of uh, the twenty twenty-five elections. The President of Caritas Philippines, the Vice President of Caritas Philippines, kasama natin sa complaint na ito. Dito sa N B I complaint na final natin ngayon. Pangalawa, yung sa E O, alam niyo po, there was a already a report na, na nirelease ang E O. They are actually questioning the transparency and integrity of the results of the twenty twenty-five elections. So hindi po totoo na sinasabi niya na uh, na sinusuportahan na malinis at uh, may integridad at, at credible yung naging resulta ng twenty twenty-five elections. No?
Okay.
Um, gusto ko lang sabihin, dagdag, kasi kanina doon tungkol sa Mandamus, may pending petition tayo sa Korte Suprema. Ito naman concerning doon sa uh, legal compliance uh, implementation of Section thirty-one of ninety-three sixty-nine. Kasi itong Section thirty-one, ninety-three, uh, R A ninety-three sixty-nine, sinasabi po doon, yung manner of counting sa precinct level dapat po ay manual. Manual po.
Yan, yes.
Hindi po ini-implement ng COMELEC yan. So, ang ginawa ko natin, umakyat tayo sa Korte Suprema, pending po ang petition natin ngayon dyan, to implement Section thirty-one of ninety-three sixty-nine.
Grabe 'tong Korte Korte Suprema.
Ibig sabihin po, manual counting sa lahat ng presinto po. Electronic ang transmission, no, ang canvassing, pero manual counting sa precinct level.
Yes. Indeed.
Ibig sabihin po, ang effect po nito, this is a hybrid election.
Yeah.
Napaka-specific po, napaka-klaro po ng provision po na yon sa R A ninety-three sixty-nine, which is the um, amended law on automated election law system in, in the country.
Are you open to the possibility na baka mag-recount ito kung sakali? I mean, now you're you're, you're asking you're you're not asking for recount or nullification.
Uh, it's not, it's not, we, we are not yet there. We are not yet there.
Not yet there.
We are not yet there, no? But anything is possible. We just want to establish the truth right now. We, we want a, an investigative government body to determine the truth. And uh, in our case, this is the N B I, no, that can establish the truth for us.
Okay.
Gusto lang natin malaman, nagkaroon ba ng manipulasyon noong twenty twenty-five elections, no?
All right.
So, maraming maraming salamat po sa inyo.
Ang grabe 'no, grabe dapat sana nangyari yung manual counting pala sa mga dito sa atin every presinto. Tapos yung pag pag-send na sa Maynila yun na yung ano, online or ano ba yung yung transmission, yun na yung ano Grabe, sana walang nangyaring dayaan kung finollow yun lang yun ng Comelec 'no? Grabe talaga 'tong Comelec, naku. Tapos yung Supreme Court natapos na lang yung eleksyon lahat-lahat wala pa ring <chuckles> wala pa ring tugon yung Supreme Court guys. Ano bang nangyayari sa Supreme Court natin, gumagana pa ba 'to? Kasi sa mga pinakaimportanteng mga panahon, parang hindi sila kumikilos agad. Ano ba 'yan 'no? So guys, ano masasabi niyo dito? Don't forget to like and comment down below. Have a great day, everyone. God bless. Bye!